Magandang araw, mga ka-livestock, no? Sa sobrang tindi ng init ng panahon. Ayan, oh. Halos wala nang makain tong mga baka. Tuyo na yung mga damo, eh. Kakaawa, ayan, oh. Pumapayat na itong isang ito, eh. Lahat tuyong-tuyo na. Ayan, oh, tingnan mo. Alikabok na. Yan, mga ka-livestock, oh. Wala. Ito, masyado nang payat, oh. Ayan, mga ka-livestock, oh. Tuwing umaga at hapon sila umiinom. Yan, nag-aagawan sila sa ano, tubig, eh. Umaga at hapon yan, mga ka-livestock, oh. Umaga at hapon sila umiinom ng tubig. Ayan. Ayan. Actually, mga ka-livestock, kasi walang tanim dito, binitawan muna namin. Ay, yung mga yearling namin dito, nakabitaw lang. Kasi talagang wala eh. Tingnan mo yung isang iyan. O, ayan, oh, galit na sa lupa eh. Naglalaro na dun eh. Laki ang epekto ng ano, ng El Niño dito sa amin sa Bicol, no, mga ka-livestock. Ay, masyado sila nagsisipayatan eh. Halos wala na silang makain eh. Nag-aaway-away din sila sa tubig eh. <laughs> Tingnan mo yung isa. Yung isa naman naglalaro na. Pinaglalaruan na yung ano, lupa, alikabok, oh.